Happy birthday, Seng!
Happy birthday, Yaya!
Happy man si mama mo ngayon.
Nagilak do. Ala.
Happy birthday, Seng!
Happy birthday!
Happy birthday, we love you! Ay, pagilak, oy! Sa mangka. Birthday man nimo.
Uy, gano'n kilago.
Kayan.
Secret kasi.
Lumapit ka rito! Doon ka! Doon ka!
Ano? Ano ginuko?
Lord, pangayo namo Ginoo unta na dugang grasya panalangin, Lord, ibubo mo kaniya sa kanunay, labi na gyud ang good health, Lord God, sa kanunay. Og um, malipayon ta siya, Lord, sa magsaulog karon sa iyang birthday. Og Lord, imo ani mga pagkaon, Lord, na mahimong instrumento, Lord God, alang sa grasya panalangin kanamo, Lord, og ang dugang kabaskog sa panglawas. Together, bless us,
Bless, O Lord, these thy gifts we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen.
Amen.
Father, the Son, and the Holy Spirit.
In three, two, one!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Blow, blow. Wish ka, wish ka muna.
Wish siya. Awili din ang cake.
Balag isa lang ka wish.
Wish, wish.
Uh, what's your wish?
Wish.
What's
Your wish?
Mabaligya na ta ang weather dispenser. Lapit mo doon para sa adang kamera.
Mapal, mapalit ng ano ng tambutso na dili magsaba-saba.
Parang dili to wish, padungog-dungog to mo. Happy birthday!
Happy birthday!
Wala ka natanggap nga cash?
Wala.
Aman, ana na day.
Daga nagpadala sa
Oh, gatag da ko naman di ay.
Wala man.
Oh, di ba? Oh, di ba? Honest lang ta.
Mami Abby naman. Mami Abby, thank you.
Pila.
Mami Abby.
Pila.
Toki.
Oh.
Then kang ano, mga sir, ah, di man sir.
Juice, sa cake.
Joy sa cake at saka
Sa tayangaw.
Wala siya nagpalit sa cake na naman nagtan pero dada ra iya dada.
Sa dad Toki at saka ano.
Wow.
Deb Jimmy Jimmy, thank you sa grocery pero cash cash ako.
Dagan di kayo uy.
Dagan, napa.
Dagan thousand na.
Five Thank you po sa lahat po sa, sa mga
Si Mami S, si Mami R.
Oo.
Sa Mami Z X.
Thank you po si Madam, Madam, Madam Bertot.
Sino Madam Berta Day?
Madam
Ah.
Ako na, Madam Bertod di ay. Ano di mo Madam Bertod? Ano mo? Dagatan ako siya cash, di na lang ka na kwarta naman dahil siya.
Wala namang guni bayad.
Ah, dili, dili, dili. Ay, one thousand lang, one thousand.
Ay, kuan, one eight man lang
one eight? Nagatag dos mil, nagatag og dos mil kaganina kay pagkaon.
Ay, bayad mo na ako.
Ah, wala to labot basta nagatag og dos mil, one thousand ra.
one thousand na lang.
one thousand siya, magdagdag ako one hundred. So, one one na.
Oh, bidding.
Thank you, thank you.
Ako fifty.
Oh, one one fifty.
Oh, oh, fifty din daw kasi kuan.
Oh,
Ay, forty-six.
Naman din yung phone.
Smile Amanda. Sigag mugot.
Ay, ay, maghatag mo sa iya. Ikaw, wala ikaw. Maghatag ka. Oh, ano ko? One. Oh, one thousand sa ako.
one eight ha, sabi mo ha.
Oh, one thousand.
Thank you, thank you, Dan.
Ikaw.
Ikaw, Amanda.
Oh.
Yeah, oh, one hundred. Oh, kay Mark, one hundred. Ikaw.
Oh, sa akin,
Oh, one hundred.
Thank you, Ma'am
Oh, para sa tambut. Kailangan matupad yung wish niya ngayon kasi tambutso daw.
Ikaw, Ate Lai.
Ay, ngayon siya pila.
Ah, fifty.
Kasi pending.
Pre, talo sa tungit eh.
Oh, talo
Ay, sa ano, scatter. Oy, one hundred daw kay Amanda, one hundred.
one hundred daw.
Ah, sa'yo, pera mo. Ah, ako.
Oh, bantay ha.
Alex, si Bugot.
Oh.
Oh, hindi katok.
Thank you, Amanda.
Oh, pila na lang kulang.
Mia, Mia, one hundred.
Thank you, Bishi.
Pila na lang,
Pilay kulang.
Arjun.
Pilay kulang sa nawa.
Pila na lang.
One eight na ba na? Kana sa iba.
Iya pa sa naka mo mo.
Ayaw sa nakuha ni.
One, um, four fifty.
one four fifty. So,
Oh, one five na, one five na.
one five na.
Tama na.
G four, dugato do G four. Wala man sa sweldo, ikaw man ang sweldo.
One eight na siya.
Ah, one eight
one eight na. Pwede na.
one eight na?
One eight na siya.
Pwede na may
Ah, lagi ka ng
one hundred daw kay Britney.
Ah, si Wilmar, one hundred ton.
Wala ko. Okay lang, thank you kamo Melmar.
Ah, thank you Melmar ng cookie.
Thank you guys. Thank you so much. Ano.
Kailangan makita naman ang tambutso ugma.
Oh, ugma na wala na tambutso. Bantay lang.
Ay, pag ay pag charot-charot ah. Ay, pag charot-charot ah.
Oh, ingon ka.
Para hindi na maingay yung tambucho mo.
Oh.
Oh, kasi yung bibig mo ipapalitan namin, maingay masyado.
Ay, ano, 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 nabasa mo? Ano sabi?
Meron pa man naman ha.
Hala, one point two million puta ka. Hindi namin na kailangan ng GCash mo, ang kailangan namin yung tambutso mo.
Oo.
Kapit na may tambutso na bukas ha.
Tambutso.
Or ibang tambutso ang ano mo.
Hi!
Ah. Gusto mo yung hindi masyado mausok.
Hala!
Aso.
Wala mo ito yung hangin.
Bantay lang ugma. Happy birthday!
Birthday! Mga una tabi.
Ay, sa hilak sa Singbi para sa editing.
Oo.
Gilak naman ko ganyan.
Nagilak siya kay grabe tumbling sa napulo.
Kato pagtumbling niya, nagkahilak siya.
Dili, first time na siya mag-birthday nga wala iya mama.
Ah.
Thank you, Dad. Thank you sa inyo.
Okay lang yan, masaya naman si mama mo ngayon.
Wala na, naalala ko lang sa Lord.
For sure,
Oh, nagkan man sa Lord.
Ay, nag-offer siya sa prayer sa Lord.
Ah, mag-message ka sa mama mo, mama.
Wala na.
Lutuin na kita.
Katabi mo ba? Katabi mo. Yayakap ka nun.
Ala, imo mama ganina kay nagtugdon sa ako butterfly. Oo.
Ano, nag-iyak.
Magilak.
Nakailak ko si Yaya.
Happy birthday, Seng!
Happy birthday, Yaya!
Happy man si mama mo ngayon.
Nagilak do. Ala.
Happy birthday, Seng! Happy birthday, we love you! Ay, magilak, oy! Sa mangka. Birthday man nimo.
Uy,
Kaya
Secret kasi. Lumapit ka rito. Doon ka. Doon ka.
Ano ginuko?
Doon. Happy birthday, Ansi! Magpakain ka na ba?
Group hug and sing! Happy birthday, Sing! Happy birthday! Mm. Ayan da, kasi tayo nagpaiyak sa kanya, tayo rin pala iiyak. Happy birthday, Sing! We love you. Oh, dagan kay kaganda ah.
Saan na lang na? Tahan na.
Dagan siya handa, guys. Oh, may mga ano pa siya, oh. Mga tira-tira doon.
Okay? Para chill-chill lang.
Chill lang, chill lang.
Oh, ikaw, dahil birthday mo, ikaw una magbubukas ng wine. Pero ito talaga yung sayo. Tuba.
Naman sa ako,
<laughs> Happy birthday.
Thank you, Dam.
Sige na, kaon na to eh.
Happy birthday.